One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Martes. So ang bilis ng araw, no? Martes na kagad. So bukas Wednesday na, then Thursday na, then weekend na naman. So, oh my gosh. So, ganun lang umiikot yung mundo natin. Pero, syempre, bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa lahat na laging nakatutok dito sa Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat, guys, sa suportang binibigay ninyo dito sa Mama Sam. And then, of course, kay Christine Ann Perez na talaga naman, oh my gosh, sobrang ganda araw-araw. So, kaya guys, marami akong hinatid sa inyong chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mister Chavit Singson, transgender and married woman should not allowed to join Miss Universe. Ano ang chika mo dyan, Mama Sam? Ang chika ko dyan ay noon pa man alam na natin na hindi dapat talaga nakahalo yung married woman, transgender, at saka syempre yung no age limit dito sa Miss Universe. Kasi dapat meron silang talagang standard. Yung alam mo yun, yung dapat ang tinatanggap nila is uh, single, kasi Miss Universe nga. So hanggat nandoon ang pangalan ng Miss, ay ibig sabihin ay hindi to para sa may asawa. And then, hindi rin siya para sa mga transgender. So, kasi ang transgender, kahit ano pang sabihin natin, ay transgender pa din, <laughs> di ba? So, dapat doon sila sumali sa Miss International Queen, kung saan napakabongga ng pageant doon. At marami naman umaagree talaga na dapat talaga hindi sila kasali dito. Kahit yung mga ibang transgender talaga, sinasabi nila na hindi daw talaga dapat sumali. So yung iba lang naman, yung iba naman gusto naman nila, di ba? And then of course, married woman. So yun, isa din yun. Kasi syempre kapag married ka na, dapat iba na yung point of view mo sa buhay. Hindi na dapat ang pagsali sa pageant ang inaatupag mo. Dapat alagaan mo yung anak mo, <laughs> o kaya alagaan mo yung asawa mo, yung mga gano'n. Kasi kaya ka nga nagpakasal para Tapos na yung pagiging miss mo. Kumbaga parang hindi na yan yung purpose ng life mo. Pero sige lang, tingnan natin. Pero tama naman yung sinasabi ni Mister Chavit. And then, tingnan natin kung mababago to in the future. Di ba? So, yan. Kasi marami naman sumasan-ayon talaga na dapat hindi talaga to kasali dito kahit nga ang Miss Universe na si Gloria Diaz. So, ako para sa akin, yes, totoo yung sinasabi nila na wala naman limit ang mga babae sa gusto nilang gawin. Pero hindi ibig sabihin nun ay lagi na lang allowed sa mga gusto na hindi na dapat nilang ginagawa. Di ba? Kasi syempre pag ano ka, married woman ka, magsuswimsuit ka dyan. Pagkatapos mabubuyang-yang yung katawan mo sa buong mga kalalakihan, <laughs> di ba? So pag nakita naman na rumampa, di ba? Parang hindi maganda. So dapat ayun ay para sa asawa na lang at saka sa anak. So tingnan natin in the future. Pero kasi, di ba, inallowed nila, eh wala naman tayong magagawa. And then, ikalawang chika, Khun Anne. Di ba? Sabing gano'n, next destination niya ay Philippines and India. And then sinasabi, dapat daw mag-practice na daw. Huwag daw kalimutan mag-practice ng Shea Sway Walk. Oh, di ba? Medyo mahirap yan. Yung iikot na gano'n. Pa, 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 pa. Oh, di ba? So, yan. So, welcome to the Philippines, Khun Anne. So, syempre, makikita niyo na yung mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. And then, exciting to dahil makikita niya kung sino ang dapat manalo. <laughs> Charot. So, yan. Anyway, so ako, welcome naman ang Miss Universe sa ating bansa. At saka, syempre, si Khun Anne na napakaganda. So, welcome na welcome siya sa ating bansa. And then, tingnan natin kung ano ang gagawin nila dyan sa ating bansa at kung sila ba ay magpapabongga ng bonggang-bongga. So, yun. So, hindi natin alam kung bibisitahin ba nila ang Miss Universe Philippines candidates? Makikita ba to lahat ni Khun Anne? Pararampahin ba sa harapan niya <laughs> isa-isa? So, yon, malaman natin. At kung ano ang masasabi niya, syempre sa mga kandidata natin ngayon ng Miss Universe Philippines na nagagandahan. Di ba? And then, of course, para sa sumunod na chika, R'Bonney nasa Bohol na. Mama sama nung chika mo. So, yes, nakita ko nga yung video niya. Alam mo si R'Bonney, talagang hindi mo maitatanggi sa kanya ang dugong Pinoy, di ba? Kasi kitang-kita mo talaga sa itsura niya, saka grabe, nagustuhan niya ang Bohol. At ayun nga, syempre, nag-i-enjoy siya. Si R'Bonney yung isa sa mga magiging host natin dito sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Kaya nandiyan na siya sa Pilipinas. And then, of course, sana more on project para kay R'Bonney. So, tingnan natin yan at abangan natin yan in the future. And then, of course, Chantal Smith.
Umaariba na ang laban dito sa Miss Eco International dito nga sa Egypt. At simula na ang botohan. So, syempre humihingi na ng suporta ang ating pambato na si Chantal Smith para sa kanyang voting system dito sa Miss, ano, sa Miss Eco International. And then, ayun, sana matulungan natin si Chantal. At si Chantal ay yun na nga, umaariba na siya at ume-eksena na ng bonggang-bongga sa competition. Talagang lumabas na yung kanyang, ano, yung kanyang kamandag na tinatawag. At nakita naman ninyo, sobrang sexy, di ba? Talagang masasabi ko, oh my God, I'm so excited for Chantal. And then tingnan natin kung siya nga ba ang makakapag-uwi ng corona ngayong taon na to ng Miss Eco International. Kung siya na nga ba ang susunod kay Maria Gigante. <laughs> So, abangan natin yan. Pero malakas ang laban ni Chantal kasi alam naman natin na height pa lang ni Chantal ay panalo na. Yung kaseksihan ng kanyang katawan ay talagang winner no winner. Plus, nandoon din. Nakita nyo naman kung paano umeksena talaga ang isang Chantal Smith sa competition ng Miss Eco International. Kaya guys, ano pang hinihintay ninyo? Vote na, <laughs> di ba? So yun, yun ang purpose. And then, of course, Miss Supranational Czech Republic twenty twenty-four. Mama Sam, tingin mo, makaariba kaya ang pambato nila ng bonggang-bongga sa Miss Supranational? Ang masasabi ko is congratulations. So, yan. So, hindi ko alam. So, syempre, depende yan sa paghahanda ng kandidata nila. Depende yan sa kung paano e-eksena yung kandidata nila sa competition. And then, alamin natin in the future kung ang kandidata ba nila ay makakaariba ba ng bonggang-bongga o hindi. Nung nakaraan talaga, gustong-gusto ko yung Czech Republic. Ang ganda-ganda. Pero hindi nanalo, <laughs> di ba? So, tingnan natin. Basta ang importante ay maghanda. And then, another sixty years old beauty queen ang nagwagi ng Miss Universe Argentina, Buenos Aires. So, ito nga ay wala nang iba kundi si Alejandra Rodriguez, kung saan magkukumpit siya ng national pageant sa Miss Argentina. So, ang tanong, manalo kaya siya, Mama Sam? Well, ang masasabi ko, do your best. <laughs> Ayan. So, alam naman natin na parang danger sa kanila, lalo na sa mga sixty years old, yung mga ganitong eksena. Pero tingnan natin. So, kung siya nga ba ang ipapadala ng Argentina sa Miss Universe twenty twenty-four. So, sa ngayon ay magiging isa siya sa mga ano, uh, officially candidates ng Miss Argentina Universe. So, ngayong taon na to, and then tingnan natin kung hanggang saan papalo si Alejandra sa kanyang competition sa Miss Argentina. So, ngayon pa lang, good luck and congratulations. So, manifesting ang drama ni Miss Elena Marquez Pedrosa dito sa Miss Universe. Talaga naman naghahanda Nagpapaandar at nagpapasiglab. Buwan-buwan yata siya, no, na may, may eksena kasi siya nga yung kauna-unahan naging kandidata ng Miss Universe twenty twenty-four at naghihintay siya ng mga, <laughs> ng mga kandidata na darating. So ngayon pa lang talaga nakita natin yung paandar niya, yung pa-eksena niya ay hindi nawawala ang mga eksena nito ni Elena. Diba? Elena Marquez Pedrosa ng Venezuela. So, she's a very strong candidate. At talaga namang yung iba sinasabi na mukhang ito yata mananalo Miss Universe ngayong taon na to kasi iba daw talaga yung dating nito. Ako para sa akin ay hindi imposible na makarating yan sa dulo ng competition at hindi rin imposible na makipagsabayan niya ng bonggang-bongga sa Miss Universe. Ngayon pa lang nga nakikita na natin kung gaano siya ka-powerful eh. O, di ba? So, abangan natin, tingnan natin. Sana, ano talaga, maka-eksena siya ng bonggang-bongga. Ang gusto kong makatapat niya, syempre, si Ahtisa Manalo. Kasi parang si Ahtisa kasi, parang non-finish yung nangyari sa kanya noon sa Miss International. At gusto ko na si Ahtisa ang magwaging Miss Universe Philippines kung sakasakali lang, no? Di ba? Kasi parang feeling ko, ito yung matinding makakalaban ni Ahtisa Manalo na magandang pantapat sa kanya. O, malay mo si Ahtisa Manalo, di ba? So, tingnan natin. Hindi natin alam. Wait the moment ng katotohanan dito sa Miss Universe Philippines. And then, Mama Sam, anong masasabi mo sa paandar ni United Kingdom sa Miss Universe Philippines? Ang masasabi ko, actually maganda siya eh, no? Saka bubbly daw yung personality nito sa personal. So, hindi ko lang alam kung saan siya kulang. I think sa styling, sa mga eksena. Pero sabi ko nga, hindi rin natin masabi kasi malay mo pagdating sa competition ng Miss Universe Philippines, sa kanilang preliminary competition, biglang umeksena to ng bonggang-bongga at biglang magpasabog. So, who knows, di ba? So, basta laban lang at nandoon lang na, alam mo yon, ang, ang, ang talunan kasi dyan, yung mga sumusuko. So, huwag kayong sumuko. Laban lang kasi hindi nyo alam kung ano ang naghihintay sa inyo sa dulo. Malay mo naman. Diba? So, good luck kay Miss United Kingdom. Gusto ko pa naman siya kasi maganda yung personality din. So, yon. At eto nga, Mama Sam, para sa mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines, anong masasabi mo sa mga kandidatang to? Katulad ni Cebu, Taguig, Iloilo, Baguio, and Stacy, Victoria Velasquez Vincent, Bacoor, at saka Quezon Province. O sige. So, ako, tulad nga ng sinabi ko, yung mga kandidatang to, sila yung masasabi mo na talagang very strong, very powerful, yung talagang front runner, yung front runner na hindi sila nagpapabaya talaga sa laban nila. So, si Cebu, I love Cebu kasi sa totoo lang, uh, alam ko kung ano at paano siya umatake. Kaya lang yung sa Aqua Boracay nila, medyo parang Kinabahan yata siya kaya ganun yung performance niya. So, ang suggestion ko sa kanya siguro, kailangan konting relax. Pagkalmado lang dapat para maibigay mo ng maigi kung ano yung gusto mong ibigay. Si Chris Stephanie Hanson, gustong-gusto ko yung eksena niya kasi talagang sa totoo lang may mga napapanood ako sa kanyang video na talagang marunong talaga umatake ng bonggang-bongga at medyo nakakatakot. But naniniwala pa din ako na si Chris Stephanie Hanson ang isa sa mga makikipagpukpukan ng bonggang-bongga sa competition na to. So, kalma lang ang dapat niyang gawin para magawa niya yung dapat niyang magawa sa competition. So, maipakita niya yung transition niya, maipakita niya yung eksena niya. Kasi kapag inunahan ka ng kaba, wala talaga magiging madali talaga sa'yo ang lahat. But, good luck kay Miss Cebu. At ma- malakas yung tiwala ko na kaya niya pa rin makipagpukpukan. At isa siya sa mga nakikita ko tinik dito sa competition. And then, of course, Miss Baguio. Si Miss Baguio naman, nakita naman natin, kung tutuusin, wala naman tayong masasabi sa eksena niya. Magaling ang projection, magaling ang laban. Pagdating doon sa mga styling, talaga namang kumakabog at masasabi ko, winner. So, yan. So, communication skills ang nakikita ko nagiging problema niya at kailangan niya tong pagtuunan ng pansin kasi syempre kahit sabihin pa natin matalino, nakakasagot, pero hindi natin alam kung kaya niyang lusutan ang competition pagdating sa top five. So, basta nandoon siya dapat na, sige, ilaban mo yan. O, di ba? And then, Iloilo. Si Iloilo, sabi ko nga, asa kanya na din yung lahat. Performance level, powerful. Lahat ng ginagawa niya ay talaga namang nakikita natin na consistent siya from the beginning until now. So, laban. Maraming bumabatikos pero nandoon, lumalaban ng bonggang-bongga at talaga namang makikita natin great attitude. So, may mga video ako na na naka-observe doon sa sa ganap nila doon sa Boracay. Pero masasabi ko, napakaganda ng personality ni Iloilo at isa siya sa mga nakikita ko talaga na strongest candidates. So ano yung dapat idagdag, ano yung dapat ibawas? Para sa akin siguro, uh, kailangan niyang pag-aralan talaga ng husto kung ang ginagawa ba niya ay good para makuha ang corona. Kasi kung galing, wala naman tayong pag-uusapan. So, hindi ko lang alam kung yung tinatrabaho ba nila ay makakabuti para sa laban nila o hindi. Pero ando doon ako na yung suporta ko na parang, ay magaling naman si Alexi. So, kayang-kaya niya yan. And then, Taguig. Nakita naman na natin si Taguig kung paano to talagang sumasabog ngayon dito sa competition. And I hope na talagang maka-eksena siya ng tuloy-tuloy.
So ngayon nabigyan siya ng chance na mag maging maingay yung pangalan niya. Sana samantalahin niya na to hanggang sa dulo ng competition. So tingnan natin kung kaya niya i-consistent to ng bonggang-bongga. So si Victoria Velasquez Vincent, wala na akong masabi. <laughs> Kasi si Victoria parang ibinigay niya na yung lahat. Ang kailangan na lang siguro ay dasal. <laughs> So yon. So kaya na to ni Victoria Velasquez Vincent. Kung tutuusin, panalo na siya eh. Kaya lang, syempre, this is a competition, hindi rin natin masiguro. Pero kung tinatanong mo sa akin, ibinibigay ba niya yung lahat? Yes. Ibinubuhos niya na ang lahat. And then, Stephanie, uh, Stacey Gabriel, to be honest, ako si Cainta. So, medyo ito yung parang masasabi mong tinik sa competition, tinik sa mga nabanggit nating kandidata kasi nakita nyo naman kung paano magpaandar, kung paano mag-umeksena, kung paano pumalo. Grabe. So, medyo nakakatakot kasi kapag may mga ganong pasabog, so ibig sabihin, kaya niya pala. So, baka sa susunod, mas galingan pa niya. <laughs> So, yon. So, medyo mag-ingat sila kay Stacey. And then, of course, si Quezon Province, ang Diyosa ng pageant na to. So, lagi kong naiisip kapag ganda ang pinag-uusapan, talagang winner na ang isang Ahtisa Manalo. So, hindi ko alam kung ano yung game, strategy game niya, <laughs> di ba? Yung strategy game niya sa competition, hindi ko alam kung ano ba ang eksena ang gusto niyang ipakita sa atin. So, nandoon siya sa naglalaro. But abangan natin syempre kung paano niya to aatakihin pa ng todo-todo. Kung ganda, talagang nananatili talaga ang ganda. Kung Diyosahan ang usapan, talagang masasabi mong panalo kasi Diyosa naman talaga. At kung eksena ang pag-uusapan, ay wala na akong masabi kasi eksenadora naman. So, naghihintay lang ako ng perfect ano niya talaga, yung pasabog para sa competition na to. I'm so excited kung ano ang pinaplano niya doon sa preliminary and coronation night. Kung ano eksena ang gagawin nila para ilaban ng todo-todo ang laban niya dito sa Miss Universe. Siya na nga ba ang mag-uuwi ng corona na ngayong taon na to? Para sa akin, possible siya pa din ang nakikita ko natatanghaling bagong Miss Universe Philippines kasi sa mga pinapakita niya ay very consistent, talagang laban na laban. So, hindi pa naman siya nasasapawan, hindi pa naman siya natatabunan. Kumbaga, normal lang siguro na minsan makita mo rin yung paghihina niya. Pero napakasimple, hindi ko makita na talagang totally wala. Pero nandoon siya na alam mo na makikipagsabayan pa din ng bonggang-bongga. So, may tiwala ako sa kanya. Kaya nararamdaman ko na kaya niya ang competition. So, yan! So, kayo guys, ano nga ba ang nakikita ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ng mga kandidata? So, tingin ba ninyo aariba pa sila? So, ako sa totoo lang, kung may wish ako, syempre gusto ko din mapasama sa top five ha.
Si Bulacan, Australia. Kasi sila yung mga nakikita natin kandidata na very strong. Palawan, talaga naman si Palawan ay isa din to. Si Toledo, gusto ko din to. So, si Southern California. So, sila yung mga nakikita ko na grabe umeksena. Pero I hope na talagang maibigay nila yung best nila sa dulo ng competition. So, tingnan natin guys. So, comment below para at least malaman ko naman kung sino naman ang sa inyo. So, yun guys. Guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!